Ito na kami guys sa flea market. Ito, ayan. At naghahanap kami ng parking. Ayan ang parking niya. Ito yung flea market na sinasabi na ang mga tinda nila is walang tax. So, maglalakad kami dyan. Ayan ang mga tindahan. Oh. Mga nasa tent lang. Ayan. Daming mga nagtatawid. Ayan. May barikada lang siya. Yun, mga nasa tent-tent ang tindahan nila. So, hanap lang kami ng parking. At yung kung nakikita nyo yung mga, yung naka ano niya, yan, ang pag may sine, dyan ipina-flash yung ano, movie. Ayan, dyan siya. Yan, oh. At nagdala lang ng upuan ng mga manunood or sa sasakyan.
Maghanap.
So, yan guys, from the parking. Yan na kami sa ano. Galing na kami sa parking. At ito na. Pasok na kami sa mga tindahan. Laki yan ang mga motor dito. Yung dalawa ni Mister. Lakad-lakad. Mainit. Motor dito guys. So, tandaan mo yung parking natin, number 4. Ito na kami guys. Ito na ang flea market yan. Yan, mga naka-tent-tent lang ang paninda at walang tax. Yan. So, andito na kami guys sa flea market. Ayan. Mga naka-tent lang ang nagtitinda. Ayan. Mga perfume. Makabili nga. <laughs> Ganda naman itong bata. Naka ano siya. Yun, mga bag. Dami ditong paninda guys. Kaya lang eh, mag-washroom daw muna yung kasama ko. Ganda naman itong mag-amang itong sundan ko. Oh. Naka ano yung bata sa father niya. Ayan oh. Ganda naman tingnan.
Hey, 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 hey!
Ito tinda ng mga motor guys.
J'ai ouvert la batterie en arrière.
So, andito na kami sa labas guys. Kasi nag-washroom muna. So, ito na yung mga ano dito. Yan, kung kakain. Ayan, restaurant yan. Ito, mga pang construction supplies. Yan, mga damit.
Yan, bibili ka ng sapatos.
Wala yung hindi ipapasok na lang na.
Ito maganda tong pang lakad, magaan.
Kaya nga, tayo.
Oo. Tingin ka na. Ito maganda tong mga sandal.
Gaganon tayo lang.
Ha?
Ganon tayo, gaganon, gaganon, ganon. Hindi tayo taan kasi oh, dadaan tayo sa gitna. Hindi tayo makita.
Ito, mga 1999 lang oh. Ito, maganda to oh.
Hindi ko gusto ituturo mo.
Gusto mo panglakad, di ba?
Oo, pero ayaw ko yung may mga swilas.
Hindi ka kukuha ng panlakad na matitigas. Ito, mga ano siya guys. Wagwag. Ano bang tawag doon? Wagwag. <laughs> Ito, mga halo-halo dito ang paninda.
Kung mayroon bakit ang kortina ng kwan ating kwan, mayroon ka bumili dito.
Ayan. Ano yan sa kama? Ayan ang kortina oh. Ito.
Yung dark na kwan.
Ito. Ay, hindi yan. Ito, mga relong, mga antik na relo.
Yung tulad ng bibili ni Richard na makapal.
Mga sing-sing, ayan. Mga underwear. Yung mga medyas, oh, $5 lang. Lacoste.
Ganda yan.
Walang bulsa kung sa'yo. Di ba gusto mo may bulsa? Halika, ikot muna tayo. Ito mga pang winter jacket sale na oh. $20 na lang. 0.0. North Face. Ito 9.99 mga bestida. Mga shorts. Ha? Pang ano yan, yung meron tayo niyan, yung lalagyan ng pampaamoy sa bahay.
Ano?
Oh. Yun, ganda yung damit na yun na pambahay, oh. Ang lawak nito, guys.
Mga pang sports. Raincoat. Ganda tong raincoat na to, $10 lang. XL. Kuha nga akong raincoat. Love! Love! Hoy! Ito raincoat oh. Ito raincoat. Ganda to. Kuha ako. Ito, ganito, raincoat.
Pala yan, oh.
$10.
Sige, ako kung gusto mo kumuha.
Oh, hawakan mo to. Kamerahan mo ako. Yan. Tingnan mo siya. Hawakan mo ganyan. Ito kunin ko. Try ko nga. O ito. Tape. Parang ito ang gusto ko. Ito.
Sige.
Ito na lang.
I-try mo.
$10 lang. $10 lang.
Ay, diyan ko hawakan niya ibaba. Yan oh.
Ilagay mo lang sa...
Yan oh. Ibitin mo.
Tingnan mo. Tingnan mo yung ano, baka putol. Okay? I'll get this one.
10 กีบก็ซื้อเนี่ยนะนี่ก็10กีบโกโก้นะ
So yan guys.
เนี่ย10กีบ
Yan mo sa iba. Ikaw ayaw mo raincoat? Kumuha?
ไล่พอละนอนนอนนอนบ่ ไปไปไปเอามี เอาพอมีบ่มียังเท่า
Blazer. May blazer daw. Sandali. Okay. So yan guys, nakabili na ako. Ito ang nabili ko guys. Yan. $10 na raincoats. Yan. Gaganda niyang raincoat. So, tiyaga lang talaga guys. Ito mga leather jacket. Oh, maong $25. Yan, mga makakapal. Yan. Nahanap si Mr. din ang kanyang ano.
โอ้ย
Mainit nga lang talaga mag-ikot-ikot dito guys. Yan, mga sombrero. Uy, hanap ako ng blazer. Hanap ako ng blazer dito. Uy, gaganda nitong tinda dito ah. Ito, ang ganda tong blazer. Kaya lang baka wala akong size. Ganda siya. Ang baka wala akong size, magtanong ako. Ito, ganda siya oh. Ganda siya guys. So, ayan guys. Mainit talaga maglakad-lakad. Pero at least maganda to. Ganito guys ang binili kong jacket. Ayan. What can you say? Ganda, di ba? So, yun. Si Mister, hindi nakakapili. Yun, may mga smartwatch dito. Yan. Mainit nga lang guys. Ah, parking pa dito. Oh. Ito, mga bag, ito mga imitation siguro to. Ito, ganda tong mga wallet. Gucci. How much?
This one is 20, Michael Kors. This one 10.
Yeah, here's the one.
This leader?
See, this is leather, 100%
These are for
Yeah, this is Ray-Ban, this is $20.
Ray-Ban? That's unisex or for...
Yeah, for unisex is good for woman, good man, everybody.
Oh, kuha nga ng
Yung pagregalo kay Kwan. Kay, Yung pagregalo ko kay Kwan si
Ray-Ban. Tingnan ko nga. I'll try it. Gonna try this Ray-Ban, guys.
Yes, sir.
Ganda ba, guys? Ribbon. Ganda ah. Parang gusto ko ah. Ang liwanag niya.
Yung regalo kay Juan, kay Wansa.
Ganda. I'll take it. Yan.
Si Wansa.
Ha? Guys, sobrang init talaga ang paglakad namin. Namumula na si Lola. Yan dito, guys. Parking lot ito pag may movie, guys. Kasi yan ang isang ano niya, tilon, kumbaga. So ngayon ito, ginawang mga tindahan. Mainit. Ay, nako, nakakaano mag-ikot-ikot guys pag ganitong oras. <laughs> Tingnan mo yung imbis bata, aso ang nasa trolley. Ito mga second hand, anong gagawin mo dyan? Ito, ukay-ukay kung sa atin. Hindi, maganda pa itong mga sapatos dito guys. Oh. Yan oh.